Good day to everyone! Ito na naman tayo sa aking bagong video na gagawin. Nako guys, kung bago lang kayo sa aking YouTube channel, please subscribe and push the button dahil bago lang din po yung aking gagawin mga videos na to at magiging update kayo sa mga iba pang videos na i-upload natin. Ngayon ay mayroon akong gagawing um, art para dun sa aking uh, hagdan sa baba, no? Yung hagdan ko kasi mga guys, uh, nasa kalsada siya, visible sa mga tao na dumadaan. So yung gagawin natin kasi na to is uh, uh, name ng aking gallery. Ito po yung mud art natin. So ito yung sa likod natin. So hanggang ngayon ginagawa pa rin siya. At ito yung logo. Alam niyo po, ang gagawin ko dito ay um, imumold ko sa semento. Hindi naman ako karpentero at hindi naman ako marunong mag-mason uh, o magsemento. Pero um, try natin uh, gawin yung nasa naisip ko. Ito yung ikakat ko yung styrofoam ng name. Tapos uh, saka natin bubuhusan ng semento. So uh, medyo uh, first time kong gagawin to, sana ay maging okay. So babalik ulit tayo dun sa gagawin uh, una, step natin, step number one. Sukatin natin yung platform kasi popormahan nga siya. After nun, um, susukat natin yung styrofoam para at accurate at sakto yung distance na hindi na tayo mahirapan na mag-layout kasi na-adjust natin dun sa cutting ng styrofoam. No, nasundan ba natin? Pagkakat natin na yon, ididikit lang natin ng glue no, na sakto dun sa pagkabit natin sa platform o kaya yung pinaka-base dun sa baba. At um, doon ma makokontrol natin kung paano natin ilatag. May level naman tayo na gagawin para mas okay. So, nawa ay maging good ito at yung ma-share ko din sa mga mahilig mag-art. Na, so, first time sa atin ito mga artists na gagawa ng mga ganong structure. At um, sculpture naman yun eh. Nakagawa din naman tayo ng sculpture. So, ang maging maganda lang nito, first time kong gagawin yung styro cut na naka-layout doon. After nun, pag natuyo na siya, Babaklasin na natin yung styro. Titingnan natin mga guys kung ano yung magiging result ng ating gagawing um, uh, experiment dito sa aking Mud Art Gallery.
Twenty minutes later.
Okay, uh, dito na tayo. Ready ko na yung mga gamit natin. Ito pa yung styrofoam na gagamitin natin sa ating art. So, nag-start na ako kanina, nag-cut out na ako kanina. Ayan. Ayan, kung nakita nyo, nakabaliktad yung pangalan kasi pagka naka-post na ito dun sa, ano, sa may hagdan, uh, babaliktad yung pangalan, mababasa natin ang maayos yung pangalan. So, dito, uh, ilalagay ko pa dito yung ano, ikakat ko pa siya. Ito po yung styrofoam na gagamitin natin. So, mag-layout ako, gagamitin ko lang po yung uh, papel, yung panukat. No, wala. Ito yung sukat ng ating ano.
Yan guys, nakita na natin yung mga ginawa ko ha. Ginagamitan ko lang siya ng ano, papel. Ito pa yung sinasabi ko na gagamitin pa. Yung sukat nito, ito na yung accurate na sukat, no? Kinat ko na siya. So, dito ginamitan ko na siya ng ano, roller. Ng, ito, ito, ito pang roller ko yung papel. Pang, ginagamit ko siya sa pang, pang linya. Tapos dito naman sa lettering, dapat makuha natin yung ano. Halimbawa ito ginawa ko na to ng uh, letter P, Philippines kasi ano. Kailangan maging sakto yung kapal nitong ano. Susukatin ko na naman yan. Yan, ito uli yung ginagamit ko. Yan. Yan. So, dito ulit. Yan, medyo tiyagaan nyo lang. Dito sa ginawa ko, babaliktarin ko lang yung ano. Kasi mamaya, pagka nag-cut natin, mas malinis yung part na to. Kaya pagkabit natin dun sa styrofoam, yan, ito yung P. Yung H natin, yung kinuha natin yung, yung saktong kapal ng letra natin. Ito na yun. Ayan, guguhitan muna natin. Tapos mamaya, ika-cut out na natin yun. Yung gitna na to, ah, ginagamitan ko rin, pina-fold ko lang yung papel, fold lang. Ito yung height niya. So, kukunin natin yung pinaka-center ito. Sundan natin sa kabila. Ito, ito na yung center niya. Yung kapal nito, susundin din natin. Uh, kunin natin, yung, titiklop na natin. Yan. Ito na yung edge na gagawin na natin. So, dito, ito rin ginagamit ko.
Yan. So, dito, ikakat ko na muna siya. Yan. Ito na yung design natin. Yan. Pabaliktad siya. Yan. Meron na rin akong panukat dito. Ang pinakasukat. Yan. Ikot natin. Yun. May marking tayo dito. Marking. Ayan, nakita niyo yung buhok. So, mamaya sasementohan na natin siya. Yung pinakahagdanan natin. Madidikit natin ito dito. Sana madikit. Yan ang ating pwesto. Yun, nakita niyo na po. Styrofoam natin. So mamaya, ah, tingnan natin kung ano yung resulta. Haluan tayo ng semento. Para mamaya.
Hi guys, ito na yung result na ating uh, ginawa, ang Mud Art Philippines. Ayan na po. At
Ayan, guys, natapos din natin ang ating artworks. So sana na-enjoy nyo at nasundan nyo ang aking ginawa. At bago lahat yan guys, sa lahat ng mga videos natin, don't forget to subscribe and click the notification bell para mas ma-update natin ang mga iba pang videos na aking ilalagay at ipapakita sa inyong lahat. Maraming maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Thank you!